Magandang umaga po sa ating lahat, lalong higit sa ating minamahal at iginagalang na presiding officer, Honorable Vice Mayor Rodel Avellaneda, sa aking pong mga kasamahan ng mga kapwa ko mambabatas, sa ating pong mga panauhin, S P Secretariat Staff, mga kababayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Bilang Committee Chairman ng Peace and Order, ako po ay nagpapahayag ng aking seryosong pag-aalala sa patuloy na mga insidente ng pagnanakaw sa iba't ibang barangay sa ating bayan. Nais ko pong dinggin ang mga hinaing at karaingan ng ating mga kababayan hinggil sa mga ninanakawan mula sa iba't ibang gamit at ari-arian, maging sa mga halaman, ngayon ay ninanakaw na rin. Ito po ay hindi lamang usapin ng krimen, ito po ay usapin ng moralidad at disiplina sa ating komunidad. At bilang isang lingkod bayan, tungkulin nating ipatupad ang batas at tiyaking ang mga mamamayan ay ligtas sa krimen. Nakasaad din sa ating Local Government Code na ang mga, ang pamahalaang lokal ay dapat nagsasagawa ng mga kapangyarihang kinakailangan na naangkop para sa epektibo at mahusay na pamamahala at para isulong ang pangkalahatang kapakanan, kabilang dito ang pagtitiyak at suporta sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan, pagprotekta sa buhay at ari-arian ng mga mamamayan. Ang pagnanakaw ay hindi papayagan na lumaganap at upang sila ay hindi natularan. Kung kaya't ang inyong lingkod ay nagsusulong ng isang ordinansa na nagpapataw ng parusa sa mga mahuhuling nagnanakaw sa nasasakupan ng bayan ng General Nakar, alinsunod sa umiiral na batas at upang mapanatili ang kaayusan, kapayapaan at disiplina sa bawat mamamayang Nakarin. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat.
Okay, maraming salamat, uh, Kagalang Winnie Villarreal, sa iyong uh, pribilehiyo na uh, kasama na ang iyong pagmamalasakit na mapaigting ang ating mga kapulisan na.